Ito, papakita ko sa inyo mga boss kung gaano ka-profitable yung ganitong klaseng business mga boss. Para magkaroon kayo ng idea sa mga lugar nyo kung sakasakali na makita nyo to at tingin nyo applicable dun sa area nyo, pwede itong gayahin mga boss. Eh, no? Maliit to mga boss pero kayang mabuhay ng pamilya. Kumita tayo ng kahit papano. Naubos natin ngayon, 600 piraso na itlog ng pugo, tapos 50 piraso na penoy o yung malalaking kwek-kwek, yung tinatawag nilang tokneneng. Tapos apat na balot na kikiam, tapos isang balot na fishball, at saka isang balot na squid balls, at 60 piraso na dynamite, at 25 piraso na lumpiang Shanghai. Yan. Yan yung naubos natin ngayong araw mga boss. Welcome back mga boss! Isang magandang umaga sa inyong lahat at welcome sa ating munting YouTube channel ulit. At ito yung ating pagbabalik mga boss dahil medyo matagal tayong hindi nakapag-upload dito sa ating YouTube channel, eh, no? Dahil may mga ginawa tayo, siguro mga ilang buwan din na hindi tayo nakapag-update dahil may mga mas kailangan tayong gawin kaysa sa pagbablog, you know? At saka isa pa, medyo busy talaga tayo mga boss. Kaya yun, ngayon lang tayo ulit makapag-upload. Pero simula ngayon mga boss ay mag-update na ulit tayo dito sa ating YouTube channel dahil medyo hindi na masyadong busy yung ating mga trabaho ngayon, you know? May trabaho pa rin pero kahit paano bibigyan na natin to ng oras itong ating pagbablog. Sa mga hindi nakakilala sa akin mga boss, sa mga bago pa lang o ngayon pa lang manonood dahil medyo mga matagal nga tayong nawala. Kung titingnan nyo ulit yung ating mga video, kilala tayo o nagkaroon tayo ng mga munting subscriber sa pamamagitan ng pagsasapatos mga boss. Yun, nagtitinda tayo ng mga wholesale ng mga sapatos, mga ukay, mga per box. Doon tayo mas nakilala, you know? Doon tayo nagkaroon ng kunting mga followers, yan, dahil maliit pa lang naman ang bahay natin mga boss, you know? At yun, pinapalaki pa natin. At yun, doon tayo nagkaroon ng mga followers, you know? At ngayon mga boss, ay sasama ko kayo kung ano yung mga ginawa ko nung mga hindi tayo nag-upload ng mga video dito sa YouTube, you know? Yung tinigil natin yung pagsasapatos. Yan, papakita ko sa inyo mga boss kung ano yung mga ginagawa ko sa araw-araw para magkaroon din kayo ng konting idea tungkol sa mga maliliit-liit lang mga panghanap buhay, no? Para kung just in case man na kaya nyo i-apply dun sa sarili nyo o dun sa lugar nyo, magkakaroon kayo ng idea dito. Kaya tara mga boss! Pero bago tayo pumunta doon mga boss, you know, papakita ko muna sa inyo yung ating tindahan. You know, yan. Yan yung update dito. Yan.
Yan, ito yung ating mga sapatos. Yan o. Oh. Konti na lang siya mga boss, you know, yan, mga pang basketball shoes. Binabagsak presyo na natin yan kasi last na order na natin to. At ipo-pull out na natin itong lahat ng ating mga paninda. Yan. You know. Yan yung ating mga okay shoes. Meron pa yan doon sa loob, ayun, oh. Hindi lang makita. Yan. Yan yung update dito sa ating tindahan. Yun, pupunta na tayo doon sa isa dahil tanghali na, ako ang nagbabantay doon pagka ganitong oras na.
2 hours later.
Yun mga boss, ano, nandito tayo sa kabilang tindahan at yan, ayan yung ating pinagkakabalahan mga boss. Yan. Noong mga time na wala tayo sa YouTube, no, hindi tayo nag-upload, hindi na tayo nagtitinda ng mga sapatos. Yan, ito yung ating pinagkakabalahan. Yun, eh. Yan. O, di ba? Ayan yan mga boss. Ito yung ating tindahan, tabing highway. Yan, tabing highway yung ating tindahan mga boss. Dito yung ating working place maghapon. Tayo naka-duty dito. Eh, no? At ngayon mga boss, ano, samahan niyo ako ngayon dito na mag-duty sa buong maghapon nito. Papakita ko sa inyo mga boss kung gaano ka-profitable yung ganitong klaseng business mga boss. Para magkaroon kayo ng idea sa mga lugar nyo kung sakasakali na makita nyo to at tingin nyo applicable dun sa area nyo. Pwede nyo itong gayahin mga boss. Eh, no? Maliit to mga boss pero kayang mabuhay ng pamilya. At yun yung ating isi-share sa inyo ngayon para magkaroon kayo ng konting idea. Tara mga boss! Yun mga boss, magtitimpla ulit tayo kasi tapos tayo ang ating niluto kanina. Ano? At Alas 5 pa, so hanggang alas 8 pa tayo rito. Kaya
Sige, ingat.
ilan, bro? Tanguhin mo na yung kwek-kwek na. Ilan? Isa lang?
Wala, hindi ito ah. Ayun lang. At saka yan. Ito. Isa kikiam at saka itlog at saka isa ko. Ito, sa akin.
Ito na, boss, mainit. Teka lang, teka lang. Kuha natin baso. Yun, mga boss. Dagdag lang tayo dahil konti na lang. Naka 500 pieces na tayo. Kailangan natin magdagdag mga boss kasi kukulangin tayo. Maaga pa. Ilang stick na lang, 8 stick na lang ang ating kwek-kwek na maliliit. Ano? Dagdag tayo mga boss kahit 100 piraso tayo. Pang 500 na yan. So magdagdag pa tayo ng 100. So magiging 600. Sana maubos para mag 600 piraso tayong naubos ngayong araw. Na itlog ng bubo. Ano? Yan. Tayo matapos-tapos sa pagtimpla mga boss. Kasi palaging merong bibili. Pagka ganitong oras mga boss, medyo kasagsagan tong ganitong oras. Eh, no? Oras hanggang mamayang gabi yan, hanggang mamayang alas 7. Sana maubos pa tong 100 piraso na idadagdag natin. Ano? Pero tingin ko kaya pa naman ubusin. Kasi maaga pa naman. Yan yung dahilan mga boss kung bakit ako yung nakatoka dito. Kasi pag si Mrs. at medyo busy, nahihirapan siyang maghabol.
Yun mga boss, gabi na, you know, 7:30 na mga boss. Hindi na tayo nakapag-video kanina kasi nalubat tayo, eh, no. Kaya yun. At ito na siya ngayon mga boss, oh. Ayan na mga boss, oh. Yan. So far, naubos naman natin yung niluto natin kanina na panghuli, yung pang 600 pieces. Tapos yung mga kikiam natin, may natira na ano, na fishball. Yan, mani. Yan na lang natira sa atin mga boss, you know. Yan, pauwi na rin tayo. Kasi gabi na, yan, magliligpit na lang tayo. Daming kalat, ayun, no? At yung palamig dyan kanina, dinala ng anak ko. Yun, at yun mga boss, you know, bukas ulit. At magliligpit na tayo dahil gabi na. Yan. At maraming salamat sa Diyos mga boss. At nakaubos tayo. Kumita tayo ng kahit papano. Naubos natin ngayon, 600 piraso na itlog ng pugo, tapos 50 piraso na penoy o yung malalaking kwek-kwek, yung tinatawag nilang tokneneng. Tapos apat na balot na kikiam, tapos isang balot na fishball, at saka isang balot na squid balls, at 60 piraso na dynamite, at 25 piraso na lumpiang Shanghai. Yan. Yan yung naubos natin ngayong araw mga boss. Kaya yun. Salamat sa Diyos mga boss. Hanggang sa muli.